The mere fact na tayo binobomba ng kanyon, the mere fact na palaging pinoprotect ng kanya water cannon, palagi tayong pinipigilan ng China sa anong activity dyan.
Yeah.
Pati nga yung pagmamap or yung mga fishermen natin, nandiyan sila, mga fishermen natin, nandiyan, ilan ang mga bapor ng China na dyan, kumisan at a time more than 300, yung kanilang militia, Coast Guard, eh siguro naman hindi naman propaganda to, no? <laughs> Dahil kasi talagang nararamdaman natin at talagang na-experience natin yung pambubuli na ginagawa sa atin doon sa lugar na yon.
Hindi rin naman natin gugustuhin na masaktan na Navy.
Oo naman.
Dahil dun sa mga water cannoning.
Yeah, oo.
Ano?
Kaya nga yan ang ano, ay yung ano lang ano, yung ano ang kailangan ano. <clears throat> Pag kami naghi-hearing sa West Philippine Sea, at tinatanong namin sa National Task Force on West Philippine Sea, ano talaga pangangailangan niya? Talaga nilang kailangan doon ng presensya.
Correct.
Presensya, yung ano talaga, yung meron silang mga yung mga boats na malalaki, no? Yung mga bibilis, sa mga, kasi ang problema natin, we cannot compare sa dami at sa laki ng at ang sinasabi nila kumisan yung mga Coast Guard, kasi yung white ship saka gray ship, ang gray ship is a navy eh. Yan yung panggera eh. Yung ano, yung Coast Guard, yun yung puti, ano. Pero unheard, hindi daw ano eh, hindi raw unheard of sa kabilang panig na yung mga so-called naval boat na meron talagang mga kanyon, etc. Pinipinturahan lang ng puti eh para maging Coast Guard eh.
Yeah.
Samantalang tayo, <laughs> talagang, talagang kulang tayo. Kaya yung nangyayari ngayon ng mga tripartite agreement na ginagawa ng Presidente with China and Philippines and the US, at nagkaroon din ng pumunta ang ating Pangulo sa Australia trying to nagkaroon ng military agreement na may kaugnayan dyan sa ano, no, sa West Philippine Sea. Malaking bagay sa atin, ano, kasi kailangan natin talaga in the meantime, if we cannot provide ourselves ng yung mga malalaking mga ano, mga malalaking mga bangka, bapor, dahil obviously magkano ang halaga niyan, ano. So we really need yung mga countries that have that capability, and besides, meron din silang ano eh, meron din silang mga negosyo na dumadaan diyan eh. Kaya nga kahit na yung sinasabing diplomatic protest na ginagawa natin, hindi mo pwedeng sabihin useless yan, ano?
Mhm.
Because it's our way of saying that's ours at amin yan at kami protektahan namin yan. And